Hello guys, magandang tanghali. Ok na ang baby boy namin. Ok na. Natapos na yung lagnat. Wala na yung lagnat ang baby boy. No, baby boy, no. Ba. Ba, ba, ba. Atit. Atit. Ang mama tulog. Tulog ang mama. No? Kay pulo man, no? Pulo man sa ano, no? Pula magtulog ang mama mo, no? Kay ginabantayan magagabi, no? Duha kami kabantay sa imo, no? Pero mas lamang gid ang mama, no? Kay kabantay man ang mama nimo, no? Kay ginalagnat si Ian gabi eh. No? Lagnat si Ian gabi eh. Grabe iya lagnat. Pero gipatumar sa sa timpra. No? No? Patumar mga timpra, no? Ay, okay na, baby boy. No. Nanay. Tulog ang nanay. Ba. Magandang tanghali. Ba. <laughs> Okay ka na? Ha? Oh? Ikaw na? Ikaw na? No. Si Ian, no? Si Ian, ano? No. Ikaw na yan? <laughs> Bye-bye!
Hindi yung picture.
Ito si Dot kay Bibi.
Kaon ta be?
Hi guys! Magandang hapon sa lahat. Kain tayo guys. Ah, niluto ni Missus Lumpia.
Lumpiang Shanghai.
Lumpiang Shanghai.
Mm.
Ano din kita?
Mm, lumpiang Shanghai.
Kita. Kaon daw, kaon na daw.
Mm. Sarap. <laughs>
<laughs> Paibog-ibog ka lang. Inggit-inggit.
Kaon ka ba? Sunod lang ka, no? Bon.
Ha?
Enggak. Masuk ka naman naman.
B! Hmm, tanaw kita.
Ano siya? Kabalo na siya.
Tanaw sa video. Ikaw na, be? Ikaw na sa video, be? Be, oh? Ikaw na?
Merinda tayo guys. Merinda. Bago lang guys nagkaon kanon, merinda agad.
Okay lang na. Next time lang, baby na.
Amo na nga walay pagpayat.
Next time lang, ikaw na.
Walang pagpayat sa katawan ni Ganggang.
Hmm. Ako lang, ha? Next time pa ha? Next time lang, baby, no.